<noise> to yun smile be smile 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 Be, agik-ik daw. Uy. Uy. Uy, naman na. Uy, mo ik naman na. Uy. Uy, uy, uy. Tulog na. Uy. Agik-ik na, be. Agik-ik nang bibi. Agik-ik na. sigilag pang utot. Kay sigilag pangotot. Kay sigilag pangotot. Kay sigilag pangotot ang bibi. Pumaagik na. Kay magsigi na lang. Siya ug pangotot.